Senator, my question is regarding dun sa naging kilos o mensahe ni Senator Robin Padilla kanina. Ano po ang iyong naging reaksyon o pakiramdam dito? <laughs> Siyempre, naging bida kayo sa kanya.
Matagal ko na naman kaibigan si Senator Padilla at ngayon nga ay mag-iwan siya ng yung halagang binanggit niya na andyan yung chief of staff niya at iaabot sa turnover namin sa kina General Robinson kung saan gagamitin. Pero sabi ko, yung sundin natin yung tagubili ni Senator Padilla na bumili rin ng ilang lechon para doon sa mga dormitory ng mga kadete ngayon. At siguro samahan na rin ng Biogesic itong mga naulanan ngayon. Marami na ulanan dito sa Raiders, basa lahat sila. Hanggang ngayon, ongoing pa yung competition eh. So, the rest, bahala na yung organizing committee kung saan nila gagamitin yung amount na iiwan ni Senator Padilla. Nandiyan na, Asec Robinson, 500,000. Ayun, nandun, naghihintay lang. Mamaya, mamaya na. Re-receive na lang yon. So, magagamit yan ng maayos at nagpapasalamat kami in public to Senator Robinhood Padilla. This would surely augment the necessary requirements given the limited funds of the ROTC Games program. So marami matutulungan ito. Lalong-lalo na yung dati kasi nung nakaraang taon, may mga nakarating na kadete na yung bumiyahe ng mag-isa. Meron ganun eh. Yung galing sa malayo, nagbiyahe siguro. Kung merong mga ganun kailangan tulungan, pamasahe pabalik, eh tulungan na rin itong mga naulanan, pambili ng t-shirt, gamot, yun ang pang-emergency expenses nyo siguro, Asec Robinson. Pare-receive sa inyo na mamaya ng yung pinaghirapan ni Senator Padilla doon sa target-target niya yun. Sa inyo mapupunta doon sa kanyang ano, endorsement contract sa ewan ko kung anong gun store yon. So yun lang po at loud and clear.
Senator.